Hi mga ateng! So ayan, umaga na naman at ito na ang day off na naman natin. Today is Monday. Ayan, ang ganda ng kalangitan at ang ganda ng araw ngayon. So anong gagawin natin? Hindi ko alam. <laughs> So ayan mga ateng, ito yung kwarto ko <laughs> at hindi ko alam kung paano ko to aayusin. Magulo, bahala kayo dyan. At yun, ang ganda ng langit. Buti na lang yung langit, hindi magulo. Diba mga ateng? So ayan guys, nakasampay na ako at ready na tayong lumayas. <laughs> So ayan pala yung sampay ko. <laughs> Bye ateng! Hi guys! Takbo tayo ngayon. <laughs> You know ko. Ano, mag-jogging tayo. Try natin magpapawis. Hindi na napapawisan eh. Ba't ganito? Ang kintab ng noo ko. Nakakainis. Maganda yung araw ngayon mga ateng. Kasi akala ko, nakalagay kasi sa weather, hanggang Monday ay maulan. Pero so far maganda naman yung araw. Ayan, kaya maglakad-lakad tayo at mag-jogging. <laughs> So ayan, na-miss ko din maglakad eh. Kasi tagal na ako din naglalakad. Ilang months na. So ayan, lakad ulit tayo. Pupunta ako dito sa ano, sa lake ulit. <laughs> Walang kamatayang lake. Pero kasi maganda maglakad ngayon dahil nga medyo mainit. Kaya yun, ramdam mo talaga yung init. Kaya yan, mag-ano tayo, magpatan. <laughs> Akala mo naman kung gaano kaputi at magpapatan. So ayan, left behind muna ang problems at ngayon ay free tayo. So, saan natin uumpisahan? Hindi ko alam saan maumpisa. Umpisa ba ako dito? Kasi dito yung last ng ano eh. Pero sige, umpisa dito tapos doon hanggang paikot. Okay. I will go here. Ha, kita ko sa inyo yung view mga ate. Ang ganda. So ayan yung view ng ano, ng lake. Dito yan malapit sa bahay. So ayan yung view. Maganda, di ba? So ang iikutin ko hanggang doon, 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 doon. Medyo malayo pero okay lang. Sige. Umpisa na natin. Let's do this! <laughs> Naglaro ng anino. Parang tanga lang. Ang hirap mag-isa. Parang tanga. <laughs> Tignan niyo mga ateng, oh. Meron dito mga pato. <laughs> Uy. Ayun. Naliligo sila, oh. Naliligo sila. Ang sarap ng ligo ng mga topats. Hi! How are you today? Hello! Hello, duckling, duckling!
Oy. Ay, lumayo sila. Natakot yata sa akin. Hi! Ang sarap ng buhay ng mga pato na to. Ang laya-laya nila. Wala silang problema. Hindi sila kinukulong. Ayan, di ba? Tapos, ewan ko lang. May budget yata ang pagkain mga ito eh. So, ayan. Oh, nakita nyo sila? Lakad na tayo dito. Dito tayo sa mahiwagang tulay. <laughs> Ano naman tong tulay na to? Nanginginig naman to. For the safety of all users of the pathway within this reserve, please observe the following rules. O, di ba? Cyclist, cyclist, speed limit, cha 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 cha. Take care in a damp or icy conditions, use handrail. So, wala namang, ano nga yun, hindi naman prosy. Frosty pala, prosy. <laughs> Hindi naman prosy. Frosty, kaya hindi tayo dandahan. Ay, ang ganda naman ng puno na iteng. Sana all maganda. Ano ba yan? Magpicture nga ako dito. Wait lang. Patuloy na tayo, ateng. Bye! Bye, beautiful flowers. <laughs> Magpatuloy na tayo sa paglakad. Kailangan ko talaga yung ganun. Yun, ganyan. Yan, para kita yung view. Ang hirap. Kailangan ko talaga ng ano, monopod. Monopod. Tripod. Mga ganon. Basta pad. <laughs> Oo. Sabi niya, oh. Sabi niya, exercise area starts here. So, pag nag-start ako dito, may exercise na ako. <laughs> So, yan. Lakad tayo. Ang laki ng ano, oh, ng nilalagay sa ulam. Ano to? Tanlad. <laughs> May tanlad. <laughs> Oh, alam niyo mga ateng, ito yung likod bahay namin. Ito yung lagi ko na-future na puno na to. Nung dumating ako dito sa New Zealand, wala pa tong dahon. Pero ngayon, marami na siyang dahon. Tapos, dito palagi merong ano, merong mga baka. Yan, maraming baka. Whew! Sarap lumakad. Nakakailang step pa lang ako, pinapawisan na yung kilikili ko. Bakit yung kilikili ko lang pinapawisan, no? Ito rin. Ito rin yung puno na to. Oh. Saan ba ako oh, ito. Ito yung nagpicture ako dito, yung unang dating ko ng New Zealand. Dito ako nagpicture. Talaga promise, wala tong ano, wala tong dahon. Pero ngayon, ganda-ganda niya na, oh. Dito yun siya. Dito ako nagpicture nun. <laughs> Naalala ko siya, ayan, oh. Wala siyang dahon, pero ngayon, wow. Ang ganda na pati ito, oh. Wala tong dahon lahat. Yan mga yan, walang dahon yan. Kasi winter noon. So ngayon ito, madahon na siya. At ang ganda niya na mga ating. Ang ganda ng view, ako lang hindi. <laughs> Unfair, ang unfair. Nangawit na yung isang kamay ko. Yeah! Nangawit yung isang kamay ko. <laughs> So, ayan, ang hirap ng walang ano, tripod. <coughs> Excuse me po. <laughs> Walang tripod, nangangawit yung kamay ko. Sana may taga-video ako, di ba? Ayan. Oh! Lakad pa more. Ayan, pinapawisan na yung kilikili ko. Paakyat na dito na. Nandito na. <laughs> Pawis agad. Ang sarap dito maglakad. Ulitin natin. Paulit-ulit na lang, di ba? Okay lang yan. Kahit paulit-ulit. Ang importante at mahalaga ay yun. Mahalaga. <laughs> Ang mahalaga. Ang sarap dito maglakad. So, ayan mga ateng, dito na. Nandito na. Nafe-feel ko na dito yung parang mapapawis na ako. Ang ganda ng puno, oh. Wow! Ang ganda! <laughs> Ang laki, oh. O, di ba? Sabihin nyo na naman, hilong-hilo kayo sa video ko, di wag kayo manood. Charis! <laughs> Manood kayo, ano ba? Yan ang wag nyong gagawin na hindi kayo manonood. Dapat manood kayo ng vlog ko. Ha? Ang kagandahan dito mga ating, kahit nasa gubat-gubat ka na, walang ahas, hindi ka matatakot. Kasi walang malalaglag sa'yo, wala kang makikita dyan na ano. Yan. Safe ka dito. Yun yung number one na nagustuhan ko dito sa New Zealand. Ikaw ay safe. Safe ka sa mga ano, sa mga, ang tawag doon, ayan na naman tayo, nag-vlog na naman tayo, di na naman natin alam yung sasabihin natin. Ano ba tawag doon? Predator? Ay, hindi. Basta. Safe tayo kasi walang mga snake, ganun. Mga yon. <laughs> Ay, naku, patawarin niyo po ako. At ako ang vloggers na walang alam. Charis. <laughs> Bahala na kayong mag-intindi sa akin at mag-correct. So, ayun mga ating, isa rin yun sa nagustuhan ko. At yung pangalawa sa nagustuhan ko dito kasi, yun nga, malinis, tapos, fresh yung hangin, maganda yung nature. Yun. Tapos yung pangatlo na nagustuhan ko dito, maganda yung ano ba? <laughs> Kasi wala pa nangyaring maganda sa akin, kaya hindi ko alam kung ano pa yung maganda. Basta maraming magaganda na meron dito sa New Zealand na hindi ko pa masabi ngayon kasi nag-uumpisa pa lang ako dito at pang 4 months ko pa lang dito kaya hindi ko pa matel. Ang kitang aso. Hello! Hi! Hi! Ooh, laki niya! Hi! <laughs> Hello! <laughs> Is she or oh, she?
Come on. She.
<laughs> Bye! So cute the doggy. So cute the doggy. O, nakapulot ka na ng Ingles. Mali pa. Ay, nako. Ano ba yan, ateng? So, ayun, nasa lubong ko yun, oh. Ang cute ng aso niya. Hindi ako gumalaw kasi takot ako baka mamaya kagatin ako. Sabi ko pa naman, ang safe dito sa New Zealand. Pero okay lang yun. Mabait naman siya. Mukha naman mabait si doggy, di ba? So, ayan. Nandito na ako sa may gitna. As you can see, mga ateng, ang ganda. Woo! Medyo ayan na, ramdam ko na si Pawis. Nandito na. Nakakit na si Pawis. Ay, makit na si Pawis. Pero nasa kilikili ko yung marami. <laughs> Ano ba naman itong kilikili na to? Ito may napawisan. Oh, na nakakainis. Oh, meron dito sampalok, mga ating. Oh, ayan oh. Sampalok ba yan? Oh, di ba? Parang sampalok yung ano niya. Yung dahon. Hello, morning. <laughs> Oh, ayun. Isa pa yun. Yung mga tao dito, ano. Ayan, hindi ko na. <laughs> Yung mga tao dito friendly. Kahit hindi mo sila kakilala, mag good morning sa'yo, mag hi, how are you? I'm good, thank you. Mga ganun. Diba? Ang babait ng mga tao dito. Ay, mga tao dito, as in yung mga taga dito. <laughs> Hindi ko alam sa mga hindi taga dito. Kasi, syempre, iba-iba naman tayo ng ano eh, ng ugali. Ay, tingnan nyo itong mga ating oh, yung mga walang dahon dati. Yan, yung mga nakahilera na yan. Wala yan dahon dati. Pero ngayon meron na. So ayan, parang nangangati yung legs ko. Pag naglalakad ako, tapos, hindi, naranasan ko to dati nung naglalakad ako pa ako papunta ng work. Lagi nangangati yung legs ko pag naglalakad ako kasi nga hindi ko alam. Yung parang yung pores niya, tapos yung pawis, parang hindi nalabas, parang ganun. So ayun. So ito parang little Christmas tree siya oh. Tingnan niyo mga ating dahon. Wait, pakita ko. Ah, ayan yung dahon niya, parang yung dahon ng Christmas tree. Wow. Ganda, no? Oh. Ang ganda talaga. Mas maganda pa yan pag makita nyo sa personal. Mas maganda pa yung makikita nyo mga ating. Buti na lang maganda yung nature dito. Kaya kahit super lungkot ka na at super sad ka na at lahat na ng sad ay naranasan mo, sasaya ka na lang bigla eh. Pasayahin mo yung sarili mo, di ba? Ay, charis! Ayan naman tayo, eh, hugot pa more. Sobrang ganda nga dito. Ang nakakalungkot lang kasi kung mag-isa ka lang. <laughs> Ay, mag-isa ka lang, baka may mumo dito mga ating. Pero marami naman ako nakikita naglalakad ah. Oo. Pero isa-isa lang din naman sila. Kagaya ko, mag-isa with you. <laughs> May pawis na ako dito. Ay. Hello po! Good morning! <laughs> Oh, si ate, oh, Pilipino siya. Ay, mag-isa din siya naglalakad, oh. The same lang kami, pero mag-isa. Pag makarating ako doon, mga ate, yung sa may ano, yung doon, yung sa may binlog ko nung last, yung nagbabike-bike, yun. Mag-ano ako doon. Gusto ko sana yung tumatakbo, kaso nga lang, pag tumakbo ako, wala, naalog na yung napapanood nyo, baka rambo-rambo na. Sabi, ang ganda sana ng video mo, kaso nga lang, nakakahilo, nga ganun ba? <laughs> So, ayan, magpatuloy tayo mga ateng. Ano pa ba yung maganda sa New Zealand? Ay, maganda sa New Zealand, yung mga bata dito, libre ang dental, hanggang 18 years old. Tapos, libre din yung school nila hanggang high school. Yun. Pero pagdating sa uni, ayun, medyo magastos na yun mga ateng. Kaya kung yung mga anak ninyo ay mga ano na, college na ganon, patapusin nyo na lang sila dyan sa atin, sa Pinas. Saka nyo na lang sila papuntahin dito for work. Pero pag mga elementary siguro, mga ganon, okay lang. Kasi libre man. Pagka 18 above na, nako, ginto. Ginto ang paayos ng ngipin dito at saka ginto ang pabunot dito. Kaya yun sa mga pupunta dito sa New Zealand, pabunot nyo na lahat ng gusto nyo pabunot, paayos nyo na yung ngipin niyo kasi grabe kamahal, <laughs> grabe talaga. Para ka na nagtayo ng ano, ng bungalow mo dyan sa Pinas. So ayan, may kasalubong na naman ako, dalawang thunders. <laughs> Dalawang thunders. Nagbabanding silang dalawa. Sino kayang bakla sa dalawa na to? <laughs> Morning!
Morning.
I'm good. How are you? <laughs> Ayun, oh, di ba? Ganun lang yung batian dito. Pag binati ka nila na, how are you? Sabihin mo, I'm good. How are you? Oh, di ba? <laughs> Kinikilig na naman ako eh. Yun lang naman alam ko English. <laughs> Ay! Ang sarap maglakad. Ang sarap na maglakad. Tapos mahangin. Tapos yun. Tapos may kachikahan ka na cellphone. Oh, that's right. <laughs> Alam niyo mga ateng, maganda dito mamingwit. Totoo lang. Kaya lang, may sizes. Hindi mo pwedeng kuhanin basta-basta. Pag maliit lang. May sukat yun eh. Pag kumuha ka ng maliliit, alam mo, hulihin ka nila, papabalik nila yan sa'yo. Kaya, much better. Pag nahawa na maliit, balik mo na. Yan. Sumunod ka sa patakaran. <laughs> Kasi, love nila talaga ang nature dito. Kaya sumunod ka. Whew! Try natin tumakbo.
Oh, ang kati talaga ng legs ko, promise. Woo! Woo, kate. Kate, kate. Dito tayo. Ano naman tong isa? Ito, mga ate. Ano kaya to? Parang may lilip ka dyan. Ano? Aw, uupo ka dito. So, yun ang ating, oh, uupo. Tapos yun yung paa. Sabi niya, sit on the seat and place feet onto foot pads. Slowly push with the legs to raise the lower seat. Alright. Naintindihan niyo ba yon? Wala akong naintindihan. <laughs> Gawin na lang natin. Ah, yun. Pag pinush mo siya, mag ano yung legs mo, mag-straight, tapos it will bend. Tapos mapupush yung seat. Okay. This is good for my tummy. Sabi niya, caution, use equipment for extended, blah, blah, blah. User who suffer a medical condition should seek advice from medical practitioners. Eh, wala naman tayo nararamdaman, mga ateng, pero hindi ko naintindihan. Bahala na yan dyan. So, ipagpatuloy natin to. Whew! <laughs> Sakit na tuhod. Ateng, ayaw ko na doon. Lipat na ako. <laughs> Hindi ko kaya i-push yung sarili ko. Mabigat. <laughs> Ito na, dito na yung pawis. Nararamdaman ko na siya. Medyo, medyo, medyo basa-basa na siya dyan. Alam, mga ateng, oh, may libreng tubig dito. Pag nauhaw ka, press mo lang to. Charan! O, yan. Inom ka na dyan. Fresh yan. <laughs> Dyan ka lang iinom. Kasi yan ay fresh water. So, ayan. Safe na safe uminom dyan, mga ate. Hi! Tingnan niyo, mga ateng, oh. Meron siyang pugad. So cute! Nandiyan yung mga, ano niya, mga itlog. Ayan. May pugad siya dyan. Ano mga iba. So, ayan, nakaikot na ako dito sa lake. Ayan. Ang ganda ng mga ateng. Ganda talaga. Ayan, mga ateng, pauwi na tayo. Nakailang ikot na tayo dito sa lake. So, ayan, we're going home na. Nakalimutan ko kasi magdala ng tubig. So, yan. See you again on my next vlog, mga ateng. Bye and God bless!